Pagod. Pagod, pagod.
Good morning, Sir Pareño.
Ano, ano?
Morning, Sir Pareño.
Good morning.
Morning, sir.
Mukhang lousy ah.
Good morning, sir.
Mahina! Mahina pa. Mukhang inaantok pa ata kayo.
Buddy, okay ba tayo dyan?
Wala, sir.
Uy!
Sir, good morning, sir.
Sir, good morning, sir.
Morning, sir.
Good morning, sir.
Nandito pala yung mga Tagalakson natin. Di ba Tagalakson kayo?
Sir, yes, sir.
Sir, yes, sir.
Hmm, snappy yung Tagalakson ah. Sadim, Ramirez, Loro. Ano apelyido mo?
Asukro, sir.
Apelyido?
Asukro, sir.
Ba't iba dito?
Ano yan, sir eh? Tawag dito, late enroll kasi ako kaya ano.
Hindi, ito apelyido mo iba.
Oh, sir, ibang uniform to. Hindi ba dumadating yung, yung ano ko?
<laughs> Snappy ka. Kilala niyo ba ako?
Sir, nakikita namin, sir.
Ha?
Nakita namin, sir.
Nag-interview ako nakaraan sa Lacson ah.
Sir, yes, sir.
Sir, yes, sir.
Na-interview ka na ba kayo? Hindi pa?
Sir,
Sir, no,
Sir, no, sir.
no, sir.
sir.
Relax lang, relax lang kayo. Wag nang magpakasnap. Relax lang. Eh talaga. Oh, si, pare ano? Subukan natin yung galing nila.
No, sir.
<laughs> Baka hindi kayo makasagot ha. Okay lang ba interview ko kayo?
Sir, sir, sir.
Sir, yes, sir.
Kagaya nung ginawa ko sa mga classmate nyo.
Sir, sir.
Sir, yes, sir.
Sigurado kayo ha?
Sir, yes, sir.
Sir, yes, sir.
Sino kaya, sino kaya mata mga matalino rito? Tanggalin yung mga mask nyo. Para makita ko yung mga... Ah, ito, ito. Mukhang gusto ko to si, ano, si Loro eh. Loro.
Sir, no, sir. Sir, no, sir.
Mas, interviewin kita. Relax lang, relax lang.
Sir, thank you, sir.
Ha? Interviewin kita ha. Mm, kasi tinanong ko nakaraan, buddy. Buddy, tinanong ko nakaraan, what is criminology saka what is law? Iba yun naman natin kasi baka napanood na nila yun eh. Oh, sige. Ano, Loro?
Sir, no, sir.
What is criminal law?
Sir, criminal law, sir, is a branch of public law which defines crime, sir, treats of their natures and provide for their punishment, sir.
<laughs> Buddy, snappy, buddy ah.
Snappy, sir. Snappy. Mukhang ano.
Ang, ma ang matalino itong mga Tagalakson. Tagalakson kayo, di ba?
Mukhang
Sir,
Sir, yes, sir.
pinaghanda sila ngayon ah.
yes, sir.
Ano, no?
Mukhang naghanda sila. Mukhang ano eh.
Mga nag, an anong ginagawa niyo pala rito?
Sir, ah meron po kaming duty, sir.
Napanood ata nila yung ano eh.
Duty na?
Sa O J T namin, sir.
Ah, dito kayo mag-O J T?
Sir, yes, sir.
Sir, yes, sir.
Sa buong Pasay o dito lang sa amin?
Ah, all substation of Pasay, sir.
Ikutan nyo lahat?
Sir, yes, sir.
Yes, sir.
Paano ba to? Finish na pare. Nasagot na ni Loro eh.
Sir, no, sir.
What is civil, civil law?
Sir, civil law, sir, is a part of legal system, sir. Uh, <clears throat> uh, that relates to uh, ma- uh, relates uh, uh, personal matters such as uh, marriage, property, rather than crime, sir.
Magagaling naman pala ito mga to eh. Alam mo lahat ng law?
Sir,
What is law?
Sir, law, sir, is a body of uh, law, sir, that rec- uh, recognized and applied for by the states for the administration of justice, sir.
Snappy. Uh, kasa.
Sir, thank you, sir.
Mukhang napahiya ako sa'yo, buddy, ah.
Mukhang magka-top notcher sa board exam to, sir.
Top notcher ka ba?
Sir, no, sir.
O administrative law?
Sir, administrative law, sir, uh, uh, is a uh, uh, body of law, sir, uh, that regulates the uh, that regulates the procedures by the government agency, sir.
Magaling. Hindi ko nga alam din yung iba. <laughs> Nakalimutan ko na iba dyan, buddy. Siyempre, sa katagalan natin nag-graduate, di ba? Pero may alam pa rin tayo kahit paano. Sino kaya ang susunod? Snappy to siya, no? Kasama na, Loro.
Sir, thank you, sir.
Relax lang, relax, relax.
Sir, thank you, sir.
Yan. Parang nag, ano, parang tropa lang ba? Sinong next? O sinong volunteer? Sino?
Sir, sir.
Sir, ay, sir.
<laughs> Nagagawan pa ba ito? Gusto gusto ko to. Uh, uh, si ano? Ramirez. Relax ka lang, ano, Loro?
Sir, thank you, sir.
Sir Ramirez, sir.
Ramirez, ha?
Sir, yes, sir.
Snappy ka, ha? What is arrest?
Sir, arrest, sir, uh, taking a person in custody in order to that he may be that he may be bound to answer for his criminal offense, sir.
Galing pare, snappy, ah.
Grabe, sir.
Matatalino itong mga taga-Lacson, ah.
Mukhang mga natanong mo lang dun, sir, talagang ano siguro eh.
Ano, no?
Yung mga natanong mo siguro dun, mga ano, bata pa.
Ah, sino ba yung nakausap ko nakaraan? Yung mga intern? Napanood niyo ba yung video ko?
Sir, yes, sir.
Sir, yes, sir.
Sino yon?
Sir, yung iba kabatch namin, sir, yung iba freshman, sir. Uh, first year, sir.
Mga nag-online lang yan, sir.
First year tsaka online class?
Yes, sir.
Sir, yes, sir. Mga naabutan din ng online, sir.
Ah, kasi iba yung ano no?
Iba talaga, sir, pag online.
Iba yung treatment pag online tsaka face to face, di ba?
Sir, yes, sir.
Sir, yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
Kayo face to face na kayo?
Sir, yes,
Sir,
Sir, yes, sir.
sir.
yes, sir.
Ah, kaya pala nasagot nyo lahat eh. Matalino din sa Ramirez. O sige. Ramirez, isa na lang ah.
Sir, yes, sir.
Pinapabilib niyo ako eh. What is search warrant?
Sir, search warrant, sir, um, is a written document issued by the judge in ordering any peace officer to search a specific place or thing, sir.
<laughs> Buddy, pang-academy. <laughs>
Sir.
Di ba, may R T C ba kayo?
Sir,
Sir, yes,
Sir, yes, sir.
yes, sir.
sir.
Sino officer dito?
Sir, yes,
Sir,
Sir, yes, sir.
sir.
I, sir.
Ikaw, ano ka, pasahero? <laughs> Ano, hindi ka officer?
Hindi ho, sir.
Pero snappy ka naman. O, ikaw, ikaw susunod kasi hindi ka officer eh. Ay, yung mga tan pare, yung mga natanong ko kasi mga officer, mga magagaling. Di ba pag officer, mga ano kayo? Army ba yun? Air Force? Paano ba?
Sir, Air
Sir, Air Force, sir.
Air Force, sir, Air Force.
Force, sir.
Air Force?
Sir, yes,
Sir,
Sir, yes, sir.
sir.
yes, sir.
O, sige. Mukhang matalino to si Asokro ah.
Wala, sir, hindi.
<laughs> Ah, sige, Asokro.
<laughs>
What is complaint?
Complaint, sir, uh, is a sworn written statement charging a person into an offense subscribed, subscribed by the offended party, any peacekeeping officer, or any public officer charged with the law enforcement violated.
Snappy.
Salamat, sir.
Ay, wala na. Wala na akong may tanong sa inyo. Naubos na lahat eh. Magaling, magaling. Oh, sige, last na lang. Tatanong ko dun sa ano, kasi minsan kasi yung alam ng isa, hindi rin alam ng alam ng isa. Yung alam ni Juan, hindi alam ni Pedro. Oh, what is arrest?
Arrest, sir, uh, is a taking of a person into a custody that he may be bound to answer for the commission of the crime.
Hmm, magaling. Oh, Sadim.
Sir Salim, sir.
Taga saan ka?
Sir Las Piñas, sir.
Las Piñas? Bakit wala bang school ng criminology doon?
Ah, wala po. Pero meron sa Perpetual University po, sir.
Perpetual.
Sir, yes, sir. Kaso sobrang taas ng tuition.
Ah, taas ng tuition.
Sir, yes.
Sa amin dati, ang baba nga ng tuition namin eh. So, shoutout ko muna yung school ko, Regency Polytechnic College sa Koronadal City. Wala naman sa eskwelahan yan.
Sir, yes,
Yes, sir.
Sir, yes, sir.
sir.
Nasa student talaga.
O, di ba? Nasa tao yan. Ito mukhang cum laude ito eh. <laughs> Ah, Sadim, ready ka na ba sa tanong ko sa'yo?
Sir, sir. Try to find out, sir.
Ah. Di ba ano? Di ba pare mayroon tayo ano? Ano nga yung mga subject sa criminology?
Criminal justice system, sir. Uh, criminal law.
Ano pa? Criminal law?
Uh, dactyloscopy, sir. Fingerprint.
Dactyloscopy o fingerprint?
Arson.
Arson, sir.
Arson. Ah, may arson kayo?
Yes, sir.
Sir, yes, sir.
Ah, mga... Ako mahina ako sa arson pero may alam lang ako konti sa arson.
Sir, yes, sir.
Arson, di ba sunog yan?
Sir, yes, sir.
Sir, yes, sir.
Ah, ano ano pagkaintindi mo sa arson, ano, Sadim? Kahit Tagalog, Tagalogin mo lang.
Ah, yung Sir, yes, sir. Sir, yung arson, sir, yung may intent kang sunugin yung isang property po. Ganun.
Yun yung arson. Tapos, sino magpa-process ng, ng ano?
Yes, sir.
Pag halimbawa may sunog, sino magpa-process ng, mag-preserve ng sunog?
Sir, ang bumbero, sir.
Pero, o duty investigator, di ba?
Yes, sir. After the, ano po.
Fire duty investigator kung tawagin nila.
Yes, sir.
Uh, so, Sadim, siguro alam mo yung ano, magaling ka ba sa arson subject?
Sir, try to find out, sir.
Uh, snap. Yung mga pang-officer na sagutan, try to find out, sir. What is the three elements of fire?
Um, fuel, gas, and heat, sir.
Ano ulit?
Fuel, gas, and heat.
Okay. Magagaling pala kayo eh. Ah, alam mo ba yung overhaul?
Sir, yes, sir.
Overhaul tsaka ventilation?
Sir, yes.
Familiar ka ba doon?
Sir, yes, sir.
Hmm. Oh, sige. What is the difference between the overhaul and ventilation?
Um, overhaul and, and ventilation. Ventilate is to ventilate the area, um, releasing the smoke and heat sa buong area po na nasusunog. While the um, overhaul, ito po yung hinahanap mo kung pwede pang may mag-cause ng fire po. Pwede pang mag-cause ng fire. For example, um, meron pang, dito po kasi sa area na to, meron pang isang kuryente na merong apoy na pwede po pa po siyang lumaki. Ganon. Yun yung overhaul, sir.
Yan yung overhaul.
Yes, sir.
Magaling. Magaling pala, pare. Ano? Pasado na? Pag ako taga P R C, ano? Kahit hindi na kayo mag-exam, registered na kayo. Registered criminologist na kayo.
Sir, can I afford, sir?
Magagaling eh.
Sir, can afford, sir.
Ha?
Ano po, sir?
Hindi, ang technique lang dyan, magdasal bago mag-exam.
Sir, yes, sir, sir, thank you, sir.
Sir, yes, sir.
Alam mo dati, share ko na lang ha. May kasama ko na taga Zamboanga. Nakalimutan ko na pangalan. Sabay ko nag-exam kasi ako taga GenSan ako eh.
Yes, sir.
Sabi ko, tara, buddy, mag-exam, mag, ano tayo, magdasal tayo bago mag-exam. Kasi pang pitong beses na niya na-exam sa board, hindi siya nakakapasa. Alam mo nang sagot niya sa akin? Maniwala ka dyan, pag para sa'yo, para sa'yo yan. Hindi siya nagdasal, hindi siya naniniwala sa dasal. Sabi ko, sige, magdadasal na lang ako mag-isa. Nagdasal ako. Pasado ako siya, hindi nakapasa. Di ba? Kaya mas makapangyarihan yung prayer.
Yes, sir.
Yes, sir.
Yung iba, sir, naniniwala sa pencil eh.
Sa?
Pencil nila, sir.
Tatasahin daw. Tatasahin daw.
Yung kunyari, for example, may pulis na na nakapasa ng ano po, board exam. Hihiramin po nila yung lapis <laughs> para daw makapasa din sila.
Lapis na ginamit. Pero sabi-sabi lang yun, sir.
Ganon?
Sabi-sabi lang yun, sir.
Oo.
Nasa tao pa rin yun, sir.
Nasa tao. Tsaka siyempre, dasal talaga.
Sir, yes, sir.
Sir, yes, sir.
Dasal na may isamang ano, pagsisikap, di ba?
Yes, sir.
Yes, sir.
Mamaya puro ka dasal lang dasal, di ka naman nag-ano, di ba?
Walang
Nag-aaral.
Yes, sir, hindi nag-review.
gawa, walang gawa, sir.
O wala kang gawa, di ba?
Yes, sir.
O sige, relax na, relax na. O, snappy.
Sir, thank you, sir.
Sir, thank you, sir.
O, magagaling pala
Sir, thank you, sir.
Sir, thank you, sir.
kayo, ha. Bakit yung iba na kausap ko dati, wala?
Baka na-pressure, sir.
Ano pressure?
Baka pressure, sir.
Nabigla pa rin, oh.
Sir, yes, sir.
Yes, sir.
Ay, sige. Oh, ito na lang, ha. Ikaw sa dim, babae ka, di ba?
Sir, yes, sir.
Babae ka, di ba? <laughs> Ikaw sa dim, babae ka.
Sir, yes, sir.
Bakit gusto mo maging pulis? Di ba ang pulis ay babae, napakadelikado, di ba?
Sir, yes, sir.
Bakit pipiliin mo pang pulis ba gusto mo?
Um, actually, sir, nung una, hindi ko talaga gusto kasi gusto ko mag-interior designer.
Ano?
Interior designer, sir.
Wow, interior designer, ah. Oh.
Pero kasi yun yung dream ng papa ko. And sa akin, matanda na siya para ano, sir.
Dream ng papa mo.
Pero nung na, tumagal, sir, na-enjoy ko na siya. Mas naging nakilala ko yung sarili ko na gusto ko na makatulong sa ibang tao, na mas abot kaya ko talagang makatulong kapag nagpulis ako, sir.
Magaling yung mga sagutan ni sa dim.
Sir, thank you.
<laughs> Ikaw, ano, Ramirez? Bakit pulis?
Sir, ako, sir, ah, kaya naging pulis, sir. Kasi, sir, nung bata pa ako, sir, ayun na yung lagi kong nakikita sa mga palabas, sir. Kasi yung tatay ko dati, sir, mahilig sa pelikula, eh.
Cardo Dalisay?
Kay, kay P J, sir, tas kala Ronnie Ricketts.
Ay, A P J.
Tapos nung tumagal ako, tas pum- pinasok ko yung, nung high school ako, nag-C A T ako, parang doon ko rin nakakita yung sarili ko na parang ine-enjoy ko to, na parang gusto ko yung ganitong bagay. So yun, sir, pas doon mas sumubok kong, mas sumubok na gusto ko maging isang pulis, sir.
Hmm. Hindi, pag-graduate ka kasi ng crim, criminology, marami kang bureau na pwedeng pasukan.
Yes, sir.
Sir, yes, sir.
Yes, sir.
Hindi lang bureau sa mga gob- gobyerno, di ba?
Yes, sir.
Sa mga, basta, kahit saan dyan, basta gobyerno, madami kang pwedeng pasukan.
Pero pulis talaga gusto nyo?
Yes, sir.
Yes, sir.
Oh, ikaw, Loro, pulis talaga?
Sir, sir, yes, sir.
Bakit pulis?
Ah, yung kwento kasi, sir, ah, yung first choice ko talaga, sir, is maging seaman, sir. And, sir, yes, sir.
Seaman. Oh, tapos?
Na, ah, nag-take ako ng for ah, scholar, sir. Nakapasa ako, hindi kaya ng budget, sir, kasi medyo mahal yung pag-aaral ng seaman, sir.
Medyo expensive yung ano, tuition.
Yes, sir. Tapos sunod naman, sir, is engineering, sir.
Engineering. Pang matalino talaga ang plano nito, pare.
Yes, sir. Sir, no, sir. Ah, nag- nag-take ako ng engineering, sir.
Oh, tapos?
Ganun din, sir. Di rin kaya ng budget, sir.
Pero kaya ng utak.
Sir, yes, sir.
<laughs> Oh, mga matalino kayo.
Tapos ano, sir, yung last choice ko na, sir, is maging police or sundalo, sir. Kasi yung pagpupulis, sir, eh, ano ko na, sir, eh.
Hmm.
Ah, pangarap ko na simula nung bata pa ako, sir. Nakikita ko yung imahe ng, tsaka yung mga gawain ng police, sir, na nakakatulong sa, ma- sa community, sir.
Hmm, ayos.
Yun sa akin, sir.
Sige. Ikaw, ano, buddy?
Ano, sir, ah, bata ako, sir, pangarap ko na rin talaga maging pulis. Eh, kaso, naririnig ko rin sa mga magulang ko na ano, delikado daw kung magiging pulis ka.
Ah.
Kaya nag-try ako ng mga ano. Actually, sir, pangatlong kurso ko na to eh.
Anong unang kurso mo?
Yung unang kurso ko, sir, ano, electrical engineering. Tapos yung pangalawa, ano sir, computer programming.
Pangalawa?
Eh, hindi ako nakakaano, sir, minsan, minsan kinakapos kami sa financial eh. Nung nagtrabaho ako, sir, medyo nakabuelo. Ayun, sir, pinursue ko na yung pangarap ko, sir.
Hmm, okay. Sige, ayos yan, ayos. Eh sana palarin kayo, makapasa kayo sa board.
Sir, yes, sir.
Ha? Kasi magkikita at magkikita tayo rito sa labas.
Sir, thank you, sir.
Pag naging pulis na kayo, ha? Taga Pasay lang ba kayo?
Sir, yes, sir.
Pasay ka rin?
Pasay, sir.
Eh, sila Las Piñas, sir.
Las Piñas ka?
Dalawa Las Piñas.
Para mabuti, ha? Huwag pabugoy-bugoy, ha?
Sir, yes, sir. Sir, thank you, sir.
Hmm. Sige, matatalino pala itong mga taga-Lacson, eh.